Ito yung mamahalin na isda ng huli natin. Yung kilo ito, ito nga. Ayan. Ayan mga ga, maayong adlaw siyang tanan mga ga. Karon ma karon mga ga, hapay hapon sa tanan mga ga. O mga ga, nagdadi ko pana diha na po sa Kasipol. O katong sa kabla katong mga ga, nakakuha og dakong isda mga ga. Katong sa atong pamana. Karon namana po ko mga ga. O kini to one hundred centimeters na pana atong gigamit. Ayan, may kuha tayo maga, isang lapu-lapu maga. Kita ko sa inyo maga. Isang lapu-lapu huli natin. At ito yung binumano ko maga sa huli natin ngayon sa pamana. At ayan maga, ay subukan ko mamaya siguro pag kaya, kaya, kaya ko yung ginaw ay mamana ulit ako sa, sa isang isla sa tabi lang dyan sa ano, Tugnukan. Shout out sa taga Kawayan dyan, Kawayan Biliran maga. Yan, dara ko diri sa atong atong isla na taga Sipol, Tagnukan o kan Turtle Island. Yan ta diri. Dara ko mga sa lapu-lapu, buhay pa lapu-lapu maga. Hindi pa namatay-patay kasi matagal ito mamatay mga, lalo tat ano nasa yan dito lang sa ano natamaan natin. Yan maga. <laughs> Mga dalawang kilo o mga ano, mga isang isang kilo at ano, three fourth. Mga buhay pa ito mga. Ito yung mamahalin na isda ng huli natin. Huli natin ngayon. At mag-isa lang ko ngayon dito maga, wala akong kasama. Mag-isa lang tayo ngayon. Salamat ko sa Ginoo maga kay nakuha gid nato ning isda ah. Dako na ni maga. Mga dalawang kilo ata. Ayan. Ayan maga. Dalawang kilo ata ito nga. Ayan. Ay, nahuli natin ito maga at tinatali ko pagkatapos ng ano natin para sigurado na hindi makawala. Ayan. <laughs> Mga oh, akala ko daplis lang pero muntik nang dadaplis. Pero di naman po basta-basta makabuhi kay ako man kung gisisi dahil ni bagla sila wala na ako lagi ang mga diretso na nako na sa ako hintunga. O gidala na ako sa igbagod kay nakuha ginato ng layan oh. Isang big grouper maga atong kuha karon ng big grouper. <laughs> Salamat sa Ginoo maga, binumano ko to maga at mamaya siguro maga pagayak pa yung ginaw. Ano ko, sisid ako ulit. Sa, subukan natin kung makahuli pa tayo. Yung one hundred centimeters na spear gun natin maga. one hundred centimeters itong spear gun. Nakahuli na naman. At sana sa sunod na araw maga ay ano, makapamana ulit tayo dito oh, sa kabilang isla. Para naman ano, may silbi yung araw natin, hindi tayo natambay. Mahirap kasi maga pag natambay, wala tayong income. Salamat lang ako kay Winalyn Egay Gentry o Living the Good Life maga. Maga, i-suporta nyo ang kanyang channel maga, Living the Good Life o Winalyn Egay Gentry. Dalawa kasi yung account na nabasa ko maga at pina-follow ko dun yung dalawa niya. Kasi siya talaga nag-sponsor sa akin, bigas, sa kuryente at saka ano, ano. Iba pa maga, siya talaga nag ano sa akin, nag, nag ano na sa akin mga ano, sa kung kaon, sa unsa pa diya maga.
Salamat kay Winalyn Igay Gentry o Living the Good Life. O salamat kasi iyang sa iyang husband maga kay ano Sir Tam, Sir Tam, shout out ulit tayo. Sana makita mo yung video video na ito. Salamat po sir sa ano uh, over support mo sa ano kay Living the Good Life o Winalyn Igay, Winalyn Igay Gentry. Salamat po sa iyo. Sir Tam Gentry po, salamat. Thank you po. Ayan. At ayan maga. Lumakas kasi yung agos maga, kaya ano, umahon ako dito, umahon ako. Umahon ako kasi ano, parang mapapagod lalo tayo pag ano. Ay, bali nasugat sa sulog. Mas kapoy kayo maga. Oh. Sa ko magkuhan. Wala sa ko magkuhan pag pamana gyud. Di ta makakano to sa lamlam maga bisag bubor utong, di ta makangtong lamlam gamay kay sulsulog maglisod ako. Di na bubor tag utong. So, ako utong maga. Sa itong pamana, big grouper. Maga, kaon sa tamaga kay gutom na pud ko. Akong paningudto karon maga mo ni. Mo ni ako pa paningudto karon. Nagdala day kog sudan. Na, ayan, tinapa. Tinapa maga. Akong sudan karon. Ako ning sunod sa kuan. Sprite maga na one point five ang atong kanon. Maga. Na. Og tamga mga unta ninyo maga. Sa takaron mo sisid sa uban, uban maga sa usa ka islaw mga ta. O salamat ko sa, sa inyong mga viewers maga, sa akong mga viewers, subscribers, salamat kaayo sa tanan. Ayan. Sana hindi mahulog to ano isda natin. Kaon ta maga, kaon. Kay gutom. Ayan maga, ato butang dito sudan ay pagluhag isda ha kay agad. Gutom na ang atong kuan, dami. Kaon ta kaon. Hmm, hulog na. Hulog naman ni maga. Ay, pagluhag.
Gutom na gyud mga. Ato yung display mga atong kuha. Para tayo handumanan sa atong pagpan. Atong pagpamana. Natin video mga na <clears throat> atong video atong kuha ang isda. <clears throat> Dako-dako na rin sa mga eh. Hmm. Ada po vlog ani mga ito nakakuha tayo usaan ni mga. Dahil itong pana gyapon one hundred C M. Mas dako to ani mga atong kuha sa una. Mas dako-dako to. Gusto pa nang mabike diri mga sunod-sunod na adlaw. Dili ano kakuha ta ah. Isang lapu-lapu. Big grouper mga mamahaling isda. Mamahaling isda mga.
Big grouper. Nakuha ka rin. Okay. Ganda ko siyang baba. Sunod na po itong kumo. Dako baba. Na, mga, not na. Not na, mga. Muna mga basta ko tek pa kaper. Pasti ko lang sa pa atong pinangayo mga itong gamiton. Magata tubig mga ano tubig. Oh, shout out kay Janice Ikong mga. Janice Archie Ikong. Ito. Tumbler mga, binigay niya sa akin tumbler. Tumbler niya. Kay Teacher Janice, binigay niya sa akin yung tumbler niya. Yan. Yan. Bago-bago pa ito mga.
Ay, thank you Lord, busog yapon. Yan. Maga, busog tayo maga sa ating kaon karon maga. Dara atong grouper, malaking grouper maga, oh. Grouper, isang malaking grouper maga, oh. Isang malaking grouper dyan. Thank you Lord, the blessing. Wag hapon masiro. Og okay, kita sasangay. Thank you Lord, blessing. Isang malaking grouper pa rin, huli. Ayan. Ah. Ay. Uwi na tayo. Uwi tayo maya maya maga. Uwi na tayo. Ay, thank you Lord. Gapon. Mga salamat sa akong mga viewers, mga sa akong mga subscribers. Salamat kayo. Living the good life over in Eagle Junior. Salamat po. Thank you sa always support. O kay, kay ano, Jeneline Bidyungan sa ako sa ka-viewers mga na supportive kaayo mga. <laughs> Supportive sa akong channel mga. Salamat kay Jeneline po Bidyungan. Thank you po sa kanunay support sa ako. Thank you po mga. O mga dinira ko datong video. Salamat isang tanan. Thank you all.